Sabihin mo na sa kanya pag ano, sabi ko, tanggal, ipag ano na lang, tanggalin kung ano.
Ganun.
Ano bang nangyayari sa kanya?
Kasi, brother, matagal na itong ubo-ubo na pagka sinusumpong may gumaganon. Dinala ko Dr. Ortiz ito, binigyan gamot, wala naman epekto.
Oo.
Mm.
Ang dami niya ng gamot na ininom sa butika, mga gamot na kung ano-ano, kalamansi, luya, pinaghalo-halo ko na kung ano-ano.
Mm. Mm.
Hindi siya makatulog.
Mm.
Pagka sinusumpong, wala naman plema,
Pag-ubo.
Mm.
tuyong-tuyo na, sabi niya.
Mm.
Masakit itong lalamunan na parang pinipitik, ganun.
Parang ano, may nakabara. Barado siya.
Anong sabi na
Na masakit na parang tonsil.
Hindi, kay Dr. Ortiz, wala naman na nakuha na yung diferensya, binigyan sila ng yung mouthwash pang, oo, ganun.
findings? Wash, oo, pang antibacterial.
Eh, alam mo, basta hindi umepekto.
Tingin.
Hindi ko alam kung ano na yan eh.
Mm.
Haba, oh.
Tagal na.
Mm, nga ba, oh.
Right. Sige, ang gawin natin, kasi hindi man natin siya makausap, ipatanggal na lang natin kung ano yung ano.
Bali, ganun-ganun ka.
Pwede po, ano, kung ano po ang
Mamaya.
Just, ay, ang parang tanggalin mo lang. Oo.
Sige, ipitan mo na po mo.
naawa na nga ako sa kanya.
Mm.
Oo.
Tagal-tagal na yan. Pagkagabi na sarap ang tulog.
Tapos, atake. Ano, may oras, may oras.
Tapos,
Elemento yun.
Oo.
Mm. Ayun kakaliwa.
yung ganun.
Nakagusto.
Mm. May nagugustuhan sa kanya tayo.
Alin po?
May nagkakagusto pong elemento sa kanya.
Kasi ako, meron din ako, itong mukha ko, tagal na ito,
Mm. Mm.
na may, hindi rin magamot-gamot. Tuwing gabi naman nangangati.
Mm.
Ganyan ako hanggang parang may gumagapang.
May gumagapang. Pero yung sa tay, tao po gumagawa. Basta mamaya po, unahin muna natin yung anak niya.
Babalik na lang po siguro ako sa ano.
O sige po, wala pong problema.
Opo, sige.
Ah, unahin natin anak niya.
Ito na muna ang anak ko, naawa na ako sa kanya eh.
O sige po, wala pong problema. Oo. May nagkakagusto sa kanya kasi eh. Apo kay Kapre.
Oo. Oo. Good. Ito tayo, pag masakit to, may sakit talaga siya pang tao, ha? Pag masakit to, kasi hindi man niya man, pag masaktan naman siya, gagano naman siya eh. Pisilin ko na lang kasi hindi naman niya ako may... Ito yung mga kapre elemento.
Na.
Ito yung kung may tao ang gumawa. So, ang gagawin na lang natin, Apo Rap, pagisingin na lang natin, tapos tanong natin kung ano yung masakit na part. Ulitin natin, ha? Ito yung tao. Kasi hindi natin malaman kung nasaktan siya o hindi. Ayan. So,
Hindi na. May react na.
ano, elemento. Ito yung tao.
Wala.
Gitna.
Hindi.
Tawagin ko na ito, ipapatanggal ko na lang. Sato, Ari Fortinet Operotas. Christina na rin, sino man gumagabala sa taong ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos ng lahat na kinakatakutan sa sampung kaimpernohan. Sabi sa Mara. Amig sa bawat. Elo. Puh! Rigsum! Puh! Amatam! Puh!
Sige, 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 sige.
Rigsum! Puh! Pailaw dito, ya. Alimatam eh. Puh!
Mabaklas mo mo.
Ha?
Sa lalamunan.
Yan. Yan, sige. Alimatam. Puh!
Sige lang, sige lang. Sige.
Ay, nagustuhan nga ito. Hindi lang natin makausap. Hindi talaga ito nakasalita. Hindi.
Imban yung ano niya. Sige lang.
Try natin usapin. Pwede mag-usap? Pwede ka sumagot? Pwede ka sumagot? Ba't mo ito ginagawa? Alimatam eh. Puh! Yan, tanggal. Tanggalin mo. Tanggal, tanggal. Rigsum! Puh!
Patanggal ng mas. Yung mas niya po. Ikaw?
Hindi.
Patanggal po ng mas niya.
Mask niya, mask. Tanggal.
Sige.
Alimatam. Puh! Umalis ka dyan sa ano niya, ha? Tigilan mo na to, ha? Tigilan mo na to, ha?
Ayun na, tumutungo, tumutungo.
Alimatam eh. Puh! Tigilan mo na to, ha? Yumango ka kung naintindihan mo ko. Papahirapan kita. Rigsum! Puh! Nagugustuhan mo to? Ha? Hindi ka pwedeng umano sa tao. Alimatam eh. Puh! Magsalita ka.
Hindi na ito nakakarinig tayo.
Hindi.
Yumango ka kung narinig mo ko. Kung sino ka man yan sa loob, alimatami. Puh! Yumango ka, yumango ka. Exum! Puh! Ayan. Hindi lang natin makausap pero patatanggal natin. Matagal na, sa inborn, walang hindi nakakasalita to. Alimatam. Puh! Okay, mga bantay, hinihiling kong parusahan sino gumagambala sa tao. Exum! Puh!
Mm.
Yael, pasaksak. Puh!
Mm.
Exum! Puh! Alimatam. Puh! Puh!
May nabunot dito?
Yeah. Mm.
More, more. Yeah.
Doon.
Exum.
Pagkapatay dun, napatay dun dito.
Mm. Mm.
Kaya hindi lang natin makakapasok. Hindi lang siya alimatam. Sabi.
Mm. <clears throat> Pwede na yan, Apo.
Tayo na.
Mm.
Humingi ako ng basbas sa amang dakila upang puksain ang elemento na gumagambala sa taong ito. San Imperatriz, Akmik, Atag. Ang pangalan niya? Pangalan. Pangalan.
Maripe.
Pangalan ng Diyos, Maripel, balik sa katawan.
Maripe. Huh?
Ano sabi niya tayo?
Ano ibig sabihin niyan, Tay?
Masakit.
Tay, anong sinasabi niya?
Ano sabi niya?
Hindi maintindihan.
Oo.
Basta parang naginhawahan siya.
Mm.
Ah.
Bumalik siya sa katawan niya.
Oo.
Ay, ganun.
Hindi niya alam, hindi niya alam.
Oo. Hindi niya alam.
Amen.
Ayun. Tubig niya pala.
Kanina mo ng tubig.
Kuha nga akong tubig.
Ayan. Ayan yung tubig.
Baso.
Karga mo na. Eh, karga mo, tapos bigay mo na lang sa kanya. Shoutout na, Apo, okay na.
Inom ka daw na.
Shoutout na.
Shout out sa una-una sa lahat. Papasalamat tayo sa Amang Dakila, si Yahweh at saka sa kanyang anak na si Jesu Cristo.
So, brother.
Shout out kay Apo Chalyn, Apo Eric,
Okay.
kay Apo Raf,
Okay.
Apo Marwin, ito pala si Apo Kent, at saka sa Team Supremo, no?
Team Supremo.
Team Supremo, kay Ate Mel Oligario, kay Sis Maika, at saka sa buong Team Apo.
Sis Maika.
So, kompleto kami ngayon. Sana suportahan niyo po yung upcoming namin na shoot, na video shoot, for entertainment only.
Big shirt, for entertainment.
Sana suportahan niyo pa po yung Team Apo, Team Apo Chalyn, Team Apo Eric. Again, Apo Kent, God. Two.